Hi guys! Siguro nagtataka kayo kung bakit may mga pagkain at regalo ako dito sa bed. Kasi bukas, December 6, ang tawag dito sa Germany is Nikolaustag or Santa Claus Day. Ang tradisyon kasi dito is yung mga bata nagsasabit ng medyas sa pintuan nila at syempre naniniwala sila na dadaan na reregaluhan sila ni Santa Claus ng mga regalo at mga matatamis, mga candies, mga chocolates. Pero ang totoo, syempre, mga magulang lang talaga yung naglalagay nun. Ang sarap maging bata, no? So, ayan. So, ito ang regalo natin kay Kuya. Ilalagay natin ito mamaya sa medyas niya. At ito naman ang kay Bunso kasi mahilig siyang maglinis. <laughs> Ayan. Sobrang simple lang pero sobrang mapapasaya natin sila. Tara, tignan natin kung nagsabit pa sila ng medyas sa mga pintuan nila. Hinaan ko na lang kasi gabi na. Kasi December 5 na dito, alas 11:30 ng gabi. Kaya pinatulog ko muna sila. Wait lang, tingnan natin. So, ayan kay Bunso, may sulat pa. At ito naman kay Kuya. Talagang may sulat pa sila kay Nicholas. Tara, ilagay na natin lahat. So, kinuha ko yung sulat nila para kunyari kinuha siya ni Santa Claus. Okay? So, ayan kay Kuya. At ito naman.